Ampun ka lang ng mami mo at ampun ka lang namin dito.
Hindi po ako ampun.
Ampun ka! Kanino ba nanggaling yun?
Wala kang pakialam! Basta ako, mahal ko yung anak ko.
Anak, sorry. Sorry kung hindi ko agad sinabi sa iyo yung katotohanan.
Oh. Sino ka? Anong ginagawa mo dito? Bakit ka nakapasok sa bahay ko?
Lala, pwede ba ako makapaglaro sa'yo?
Ayoko nga.
Bakit naman?
Kasi hindi naman kita friends.
Eh bakit naman? Anak ka naman ng boyfriend ng mami ko eh.
Eh sabi ni Papa, wag daw ako makipaglaro sa iyo kasi ampun ka.
Hindi naman ako ampun eh.
Ampun ka.
Hindi ako ampun.
Ampun ka.
Hindi ako ampun.
Papa, oh! Nangaway, oh!
Si ano to? Ha? Ba't inaaway mo naman yung anak ko?
Sinabihan niyo po kasi akong ampun eh.
Bakit? Totoo naman ah. Hindi ba ba sinasabi sa'yo ng mami mo? Sa tingin mo, magkakaanak yung mami mo? Eh bakla yun!
Hindi po totoo yun.
Akala mo lang hindi, pero totoo yun. Ampun ka lang ng mami mo at ampun ka lang namin dito.
Hindi po ako ampun.
Ampun ka!
Hindi po ako ampun.
Ano? Enzo! Ano ba yan? Bakit mo sinasabihan ng ampon tong anak ko? Ano ka ba? Ano ba yan? Kung ano naman pinagsasabi mo sa bata?
Naku, Marimar, bakit kasi hindi mo na sabihin din sa bata na yun yung totoo?
Manahimik ka!
Mami, totoo po ba yung ampun ako?
Talaga naman ampun ka eh.
Hindi naman yata ako ampun eh.
Kausapin mo nga yung anak mo.
Ano ba, Marimar? Sinasabi ko na naman yung totoo sa anak ko ah. Bakit? Ampun mo na naman talaga yan ah.
Anak! Anak! Nakita mo na yung ginawa mo, ha?
Ah, Yana. Pwede bang dun ka muna sa kwarto mo? Mag-uusap na kami ni Mami Marimar. Sige na.
Nakita mo na yung ginawa mo, ha? Tingnan mo yung ginawa mo sa anak ko!
Anak mo? Bakit? Ikaw ba nagluwal dyan? Uy, Marimar! Ampun mo lang yung bata na yan. Mas maganda nga yun eh, di ba? Nalaman niya kung yung totoo.
Wala kang karapatan sabihin sa kanya yan! Kahit na ako!
Ako na. Yung tumayong magulang niya, hindi ko pinapamukha sa kanya na ampon ko siya tsaka hindi ko sinabi sa kanya kailanman.
So ano gusto mo?
Alam mo, wala kang karapatan na pagsalitaan ng ganyan ng anak ko. Dahil hindi mo alam kung ano yung mararamdaman ko. Dahil kahit kailan, hindi ko pinapamukha sa anak ko na ampon ko siya. Tinuring ko siya para kung totoong anak. Bakit ka ganyan sa anak ko? Eh yung anak mo nga, di ba? Trinato ko na rin siya parang totoo kong anak.
Uy, Marimar! Huwag mo idamay yung anak ko dito, ha?
Bakit? Hindi...
Dahil yun! Dugo ko yun nanggaling sa akin mismo. Eh, yung anak mo! Kanino ba nanggaling yun?
Wala kang pakialam! Basta ako, mahal ko yung anak ko. Tsaka hindi mo siya pwede abibiyaduhin.
Si Marimar, paano ako? Tandaan mo, magkarelasyon tayo. Dapat nga mas mahal mo pa yung anak ko eh. Kasi sa akin nanggaling yun mismo.
Talaga? Ano pinagsasabi mong dapat mas mahal ko yung anak mo? Nag-iisip ka ba? Siyempre, mas mahal ko yung anak ko! Alam mo, wala naman sa anak mo yung may problema eh. Sa'yo, kasi hindi mo siya napalaki ng maayos. Kita mo yung ugali ng anak mo?
Talaga ba, Marimar? Maayos ang ugali ng anak ko at maayos kong pinalaki yun.
Alam mo, tigilan na nga natin itong kadramahan to. Kung hindi rin lang naman tayo magkasundo sa mga anak natin, mas mabuti pa, tapusin na natin itong relasyon na to! Umalis ka na sa bahay namin at huwag na huwag ka nang papakita sa akin!
Talagang aalis ako. At ito, tandaan mo. Sana huwag mong pagsisihan yung desisyon mo. Kahit balibalik na rin mo man ang mundo, yung anak na sinasabi mo, kahit kailan, hindi mo ging anak yan. Dahil ampun mo lang yan at hindi mo kadugo yan.
Oh, anak, ba't di ka pa kumakain?
Mami, totoo po ba ampon ako? Asan po ba yung tunay kong magulang?
Anak, sorry. Sorry kung hindi ko agad sinabi sa'yo yung katotohanan. Ayoko lang kasi na masaktan ka eh. Kasi ayoko nasasaktan ka, kaya tinago ko sa'yo na mahabang panahon. Sasabihin ko naman dapat sa takdang oras sa'yo eh. Kaya lang, napanghinaan si Mami ng loob.
Natatakot kasi si Mami. Sorry. Pero kahit naman naampon ka, hindi naman iba yung tingin ko sa'yo eh. Mahal na mahal pa rin naman kita. Tsaka tinuring kita para akong totoong anak. Tinuring kita parang prinsesa ng buhay ni Mami. Mahal na mahal kita. Tsaka huwag ka mag-alala na kasi wala naman ang mananakit sa'yo eh. Kasi pinalayas ko na sila. Kasi mas pipiliin kita kaysa sa ibang tao. Kasi mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, anak.
Mami, mahal na mahal din po kita. Pero gusto ko din pong malaman kung sino yung tunay kong magulang.
Oh anak, nasunog na. Oh, luto na pala to. So, sige, maghahain na ako. Kunin ko lang yung plato sa loob.
Tao po. Anak, alam mo, tagal na namin hinahanap ng mami mo.
Anak niyo po ako?
Oo.
Sino ka? Anong ginagawa mo dito? Bakit ka nakapasok sa bahay ko? Ano?
Gusto ko itong makausap.
Anak, pumasok ka nga muna dun sa kwarto. Tatawagin na lang kita mamaya pagkakain. Sino ka ba?
I'm Attorney Charles. Alam mo, may nag-report sa police station at tinawagan kami. Na-report ko ng boyfriend mo na may ampon ka daw. Yung batang yan, yung ba yung ampon mo?
Hindi ko alam yung pinagsasabi mo. Tsaka, huwag ka nang gumagawa ng kwento. Yan lang ba yung pinunta mo dito, ha?
Hindi ako pumunta dito para makipag-away sa'yo. Pumunta ako dito para kunin yung anak namin.
Ano ibig mo sabihin?
Matagal na namin hinahanap si Sia. Di ba Sia pangalan niya? Hindi niyo pinangalan mo sa kanya, di ba? Dahil hindi nakita mo. Sa akong lawyer, may nagalit sa amin. May isa akong kliyente na natalo sa kaso. Kaya inilayo sa amin yung anak namin.
So ano nga yung pinunta mo dito? Ha? Para kunin sa akin yung anak ko? Ganun ba?
Anak mo? Anak mo ba talaga si Sia? Matagal namin hinahanap yung anak namin. Alam mo kung napamahal ka dun sa bata, maiintindihan ko naman eh. Pero sana iniisip mo kami. Alam mo ba kung gaano katagal nang ulila yung asawa ko? Para lang makita yung batang yan.
So sa lagay na to, para pang ako pa yung sinisisi ninyo. Hindi ba kayo? Kasi kayo yung mga pabaya! Mga pabayang magulang kayo!
Huwag mo akong magsasalita ng ganyan ha. Dahil lahat ginawa namin mag-asawa para makita lang yung batang yan.
Pwes ako! Lahat ginawa ko para buhayin yung anak ko! Tapos ngayon, pupunta-punta kayo dito para hanapin yung nawawala niyong anak? Ang kapal naman mukha ninyo!
Sinabi ko na sa'yo, hindi ako pumunta dito para makipag-away sa'yo. Di ba sa'yo na nanggaling? Lahat gagawin mo para sa taong mahal mo. Sa tingin mo, wala kami ginawa. Naiintindihan kita. Kasi napamahal na sa'yo yung bata. Pero kami, sana intindihin mo naman kami.
Kaya kung pwede, please lang. Ibalik mo sa amin yung anak namin.
Kahit pa sabihin niyo, hindi ko ibibigay sa inyo yung anak ko! Magkakamatayan tayo, magkakadimandahan tayo!
Sabi mo, magkakamatay tayo. Bakit? Bakit kailangan umabot pa sa ganyan? Di ba sinabi ko sa'yo? Lawyer ako. Sa tingin mo, hindi na paglalaban yung anak namin. Alam mo yung masakit? Hindi mo kaya tanggapin yung katotohanan. Total, ikaw naman may sabi. Pagdemandahan tayo, di ba? Ito yung calling card ko. Hindi ka pumunta sa bahay namin. Tutuloy ko yung kaso. Pag-isipan mo to.
Ano pong ginagawa natin dito?
Anak, di ba sabi mo sa akin noon, gusto mong makilala yung totoo mong mga magulang? Ito na yung tamang panahon na. Kasi makikilala mo na sila.
Talaga po? Kayo po ba yung tunay kong magulang? Mami, ba't di niyo po ako hinanap? Kung mahal niyo po ako, ba't niyo po ako pinabayaan?
Anak, hindi kita pinabayaan. Hindi ko gusto na nawala ka sa amin. Kung alam mo lang, halos araw-araw kami nagdudusa ng daddy mo.
Na, lahat ginawa namin para makita ka namin. Hindi na namin alam kung paano ka hanapin eh. Anak, patawarin mo kami. Kasalanan ni Daddy eh. Kundi dahil sa trabaho ko, di sana hindi ka nawala sa amin. Alam ko di mo pa maiintindihan. Pero anak, sobrang mahal na mahal ka namin ng mami mo.
Hayaan mo kami makabawi sa'yo, ha? Huwag mag-alala. Hindi na tayo ulit magkakalayo. Marimar, alam ko mahirap para sa'yo to. Pero sana maintindihan mo. Pero mas mahirap sa akin. Bilang ina, lumalayo sa anak ko. Sana maintindihan mo na kailangan ko siya kunin sa'yo. Kailangan ko bawiin yung anak ko. Alam ko yung pakiramdam na malayo sa anak mo. Pero dapat ko bawiin yung anak ko.
Alam niyo, sobrang sakit sa akin to. Kasi napamahal na ako sa anak ninyo. Eh. Wala akong ibang kinuha kundi alagaan siya at ibigay yung mga pangangailangan niya. Kahit mahirap. Kahit mahirap, kinakaya ko yun. Kasi mahal na mahal ko siya. Siya yung buhay ko. Pero alam ko naman na wala akong karapatan sa kanya. Kasi kayo yung totoong magulang. Wala akong laban sa inyo.
Anak, gusto mo ba makasama Mami Marimar mo? Marimar, alam namin kung gaano mo minahal yung anak namin. Kung gusto mo, pwede ka dito sa bahay namin.
Sobrang laki ng pasasalamat ko kasi sa taong katulad mo napunta yung anak namin. Kaya, hindi naman siya lalayo sa'yo. Pero gusto ko lang makasama yung anak ko. Kung papayag ka, gusto mo, dito ka na tumira para mas buong pamilya tayo. Lahat tayo magtutulong-tulong para palakihin yung anak namin. Yung anak natin.
Siya, gusto mo kasama si Mami Marimar mo?
Salamat. At salamat sa inyo. Binigyan niyo ako ng pagkakataong makasama si Sia. Maraming salamat.
Salamat sa'yo. Pinalaki mo na maayos yung anak namin. Love you. Ikaw na.
Sige na, yapusin mo yung mami mo.
Please. Please. At ngayon, isa na namang kwento ang ating natunghayan. Kwentong kapanapanabik, kagilagilalas, at kapupulutan ng aral. Naway, nakuha ninyo na magandang aral ang storya nito. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood dito sa amin. Sana hindi kayo magbago. Patuloy niyo pa rin kami suportahan. At huwag kalimutang mag-like and share para may ads yung video namin. At may kikitain naman kami. Kasi sa production naman mapupunta yun eh, para mas mapaganda pa yung sistema ng <laughs> programa namin. Maraming salamat ha. Nood pa kayo sa ibang video. Salamat. Bye-bye. <laughs>